Mga kaagoy, another benta, another kita na naman tayo ngayong araw na to. Kumita na naman tayo ng 1-3. Saktong-sakto, wala tayong ginagawa. May nag-order ng Ube Halaya. Grinab ko na rin kasi, mga kaagoy, sayang lang din pambili ng gamot ni Mama. Almost 45 na styro ang in-order nila. At hindi kamoteng kahoy ang ginamit natin, kundi totoong ube na to, mga kaagoy. Tara, let's G! At eto na nga sinasabi ko sa inyo. Minsan talaga may biglang darating na blessing. Ngayong araw kasi, mga kaagoy, nagkaroon tayo ng benta. At kapag may benta, ibig sabihin merong tubo. Malaki-laki ang kikitain natin ngayong araw na to. Bali 10 kilong ubi pala ang binili natin, mga kaagoy. At yung mga pinili ko ay yung mga malalaki para mas quality yung ating ilulutong ube. Bali yung customer natin, mga kaagoy, ay galing pa sa ibang lugar, nag-message sa akin. Gagamitin daw nila kasi sa 60 birthday ng kanyang mama. Nung nag-chat sila, hindi na ako nagdalawang isip, sayang na rin yung kikitain. Syempre, bago natin ito pakuluin, mga kaagoy, kailangan muna natin hugasan ng maigi. At kailangan rin natin i-brush ito ng maigi para matanggal yung mga putik-putik nito. First time ko nakakita ng ganito sa bayan namin. Kadalasan kasi walang makikitang ganito, sa Urdaneta ka pa makakabili. At nung natapos na nga ang i-brush, kailangan pa natin hugasan ito ng maigi para malinis talaga tong ating iluluto. Bali, ang gagamitin pala natin ito, mga kaagoy, itong malaking talyasi. Saktong-sakto dito yung 10 kilo. Mga kaagoy, pwedeng-pwede nyo rin ito pang negosyo. Napakadali lang naman to gawin, mga kaagoy. Pwede rin naman kayo gumamit dito ng hindi real ube. Pwede kayong gumamit ng kamote kung gugustuhin nyo lang, at depende rin yun sa customer nyo. Basta ang importante, masarap siya, mga kaagoy. Siyempre, ayoko rin naman mapahiya kaya sasarapan rin natin tong ating luto. Para sa ganun ay maulit-ulit yung pag-order nila sa akin. Sa paggagawa ng ube halaya, mga kaagoy, medyo matatagalan talaga tayo sa pagpapakulo nito. Dahil medyo may katigasan nga itong ating ube. Abay, tingnan nyo rin ang itsura ay napakasarap na kahit hindi pa luto. Ganyan ang totoong ube. Bali, ang normal pala ng price na pagbebenta ko, mga kaagoy, sa isang styro, nasa 50 to 60. At yung special tub naman nasa 100 pesos. Basta i-audit mo lang lahat ng mga nagastos mo tapos i-divide mo kung ilan na magiging tubo. Kasi ang mahirap kapag nagbenta ka tapos wala kang tubo, naku, patay tayo dyan. Bali, ang ginawa ko muna nga dyan, binaliktad ko muna nga yung mga nasa ibabaw para maluto rin naman yung nasa ibabaw niya. At nung hinati ko nga yung ibang parte, mga kaagoy, grabe, sobrang ganda ng pagka-violet. Baka mag-isip kayo bakit itim yung tubig niya. Ganyan kasi ang kulay ng ating ube, kaya ganyan ang magiging kulay ng tubig kapag pinapakuluan natin ng matagal. May katagalan nga lang ang pagpapakulo dito, mga kaagoy. Pero kapag kamoteng kahoy naman ang ginamit mo, mabilis lang naman. At yung mga ubing pinakuluan natin na yung iba sa kanila ay lumambot na rin. Pinalamig muna natin ito bago natin ito balatan, mga kaagoy, para hindi tayo mapaso. Nung binubuksan nga natin, grabe yung pagka-violet nitong ube natin. Hindi na natin kailangan ng food coloring na violet para maging violet yung ating ube halaya. After na nga natin mabalatan lahat, kailangan natin kudkurin tong ating ube. Gagamit lang naman tayo ng pangkudkod ng cheese. Pwede ka rin naman gumamit ng blender, mga kaagoy. Dahil wala nga tayong blender, ayan ang ginamit natin. Bali, ang mga gagamitin pala natin dito, mga kaagoy, ay 1 kilong asukal, 1 kilong margarine, pero hindi natin ilalagay lahat yan. Dalawang kondensada at tatlong evaporada. At kapag alam nyo naman na kulang yan, mga kaagoy, saka naman kayo magdagdag ng iba para tumamis nga yung ating ube. Bali, yung 10 kilo natin, ganito naging itsura niya. Nasa isang malaking mixing bowl.
At hinugasan ko na yung malaking talyasin namin at maglalagay lang dito ng kalahating margarine. Tansyahan lang natin ang paglalagay dito, mga kagoy. At saka mo imekos-mekos yan hanggang matunaw yung margarine natin. At dahan-dahan mo ang ilalagay dito yung ube, mga kagoy. Medyo mabigat nga lang sa part na yan. Pero kapag nabawasan na natin, ibubuhusan natin lahat yan sabay-sabay. Ganito lang kadali magluto ng ube halaya, mga kagoy. Sa buong pagluluto, ang pinakamatagal lang talaga yung pagpapakulo. Imimekos-mekos lang natin yan, mga kagoy, hanggang mahalo natin tayo ng maigi. Syempre sa pagluluto, kailangan maging masaya dahil kikita tayo ng 1-3. Dapat ang kailangan mo rin dito, malakas dapat ang braso mo para hindi ka mapagod kakahalo. Para mahalo nga natin ng maigi, naglagay muna nga ako nito ng dalawang Alaska evaporada. Pampalabnaw ng konti sa ating ihahalong ube halaya. Alam niyo ba, mga kagoy, sa ganitong panahon kailangan natin maging madiskarte. Sa panahon kasi ngayon natin, ang hirap kumita ng pera. Lalo na ang tataas ng mga bilihin talaga. Siya nga pala, kung gusto niyo rin mag-order dito, mag-message rin kayo sa akin. At kung napadpad ka sa video ito, paki-comment naman kung anong oras mo napanood ang aking vlog para alam ko kung anong oras mo napapanood ang aking video. At syempre, hindi mawawala kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong aking video. O i-comment na yan, mga kagoy. After nga ng evaporada, naglagay na nga ako dito ng dalawang condensed milk. Sa dalawang evaporada kasi yun, wala pang tamis yun. Bali ito ang magpapatamis. After nga natin mailagay, saka mo naman haluin ng maigi. Baka isipin nyo matamis na yan, wala pa pong lasa yan. Nagkakaroon pa lang ng lasa yan, mga kagoy. Basta haluin mo lang yan. Siya nga pala, mga kagoy, yung apoy lang natin dito ay napakaliit lang, dapat mga medium heat para hindi masunog sa ilalim. Bali nag-add ulit pala ako dito ng dalawang condensed milk at apat na nga yung ating nilagay dito. At saka nilagay natin dito yung 1 kilong asukal natin. All goods na to, mga kagoy, masarap ng kalalabasan nito. Mimix mo lang din ito, mga kagoy, hanggang kumalat yung asukal. Para yung tamis humalo sa ating ube. Ganito lang kasimple magluto ng ube halaya, mga kagoy. Syempre dahil nagluluto tayo, hindi mawawala yung tikiman serye kung tama ba ang pagkakatimpla natin dito sa ating ube halaya. At kung pagkatikim ko nga sa ating niluto, mga kagoy, ay mapapamura ka na lang talaga sa sobrang sarap ng pagkakaluto mo. Ay perfect na perfect. Malapit na nga maluto tong ating ube halaya, mga kagoy. At naka-ready na rin yung aking nabiling styro. Doon natin ilalagay yun, mga kagoy. O sa mga walang naiisip na negosyo, pwede nyo tong gawin. Maliit lang naman yung puhunan na ilalabas nyo. Pero kikita kayo ng malaki. At sa part na nga ito, naglagay na nga ako ng ube halaya sa ating styro. Syempre, ang paglalagay ko dito ay tansyado mabuti para saktong-sakto dun sa styro na nabili natin. Feel ko nga may sobra pa nga dito. O di ba nagkaroon tayo ng benta at kumita pa tayo sa paggagawa ng ube halaya. O sige na nga, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Agoy!